Po maiunat.
Hindi niya po maiunat yung maayos po.
Hindi gaya nung
Hindi, kailan pa nangyari?
Noong November.
November pa, tagal na.
Nagpaano ako rito, di ba?
Nadapa siya, yan yung may mga sugat pa. Hindi niya ngayon may ano, diretso.
Opo.
Sige. Tingnan ko yung x-ray sana. Ang x-ray pa naman ng bata, hindi mo pag hindi ka first time mo na nakakita ng x-ray ng bata, hiwa-hiwalay ang buto nito eh. Ayan o, katulad tingnan mo. Oh. Ayan o, hiwa-hiwalay oh. Tulad niya no, parang biyak. Magtataka ka ngayon, pero pagka may edad, wala nang ganyan, tingnan mo, nakahiwalay oh.
Mm.
Yan ang x-ray ng bata para sa kalaman nyo lang. Pero yan, good yan. Hindi yan fracture. Tignan mo yung patela niya, oh, napakaliit oh. Oh.
Ah.
Mm.
Ito yung patela yung gumagalaw.
Opo.
Hmm.
Tingnan mo sa x-ray, napakaliit oh. Gating-ting lang oh. Ayan, patela yan. Pero halos di makita oh. Ibang klase talaga. Malakas, malakas ba yung ano niya? Malakas ba yung pagkaumpog ng tuhod niya? Napansin niyo ba?
Hindi po, nakita po namin namamaga na yung ano, eh, kaliwa
Hindi po na.
Tuhod niya.
niya, oo.
Opo, wala siyang
Hindi, hindi niyo na...
Hindi naman siya sumi hindi naman siya nag
Sino yung bantay niya noon? Pa, hindi ba siya nalaglag?
Hindi po namin alam, eh.
Hindi rin namin po.
Kasi pagka no, kung dapa-dapa lang yan, dalawang linggo lang yan, ano na yan, fully healed na yan. Lalo bata, naku, bahala nga isang linggo nga lang eh. Katulad niya, mga gas-gas-gas-gas lang. Ako, siyempre, lumaki tayo, bata tayo. Mas marami akong sugat, pero hindi, mabilis kasi ang metabolism ng bata. Dalawang linggo lang kahit yung magang tuhod. Pero baka ano siya eh, baka tumungtong siya sa ano,
Baka yung nahulog po doon sa tricycle.
yun, baka tumungtong siya sa mga ganito. Tapos, siyempre, hindi pa naman niya alam yung ano eh. Nasargo yung tuhod niya. Base kasi rito sa ano, ito parang umusog ng konti ito. Ito, kaya namamaga. Yan, umusog ng konti yan.
Oh.
Kasi yan, pagka matanda, buo yan. <laughs> Ayan, buo.
Mm.
O, tignan mo. Ito yung naka ano, eh, buo yan. Wala nang ano. Sa bata kasi, malilito ka pagka hindi ka marunong. Pero tingnan natin kung ano magagawa ko. Sige na, higa ka na. Hindi niya mailapat, no?
Opo.
Ayan, no? Nakaangat. Roy, pingin pa, Roy.
Kaya minsan naglalakad siya ika-ika.
Oh, napapansin nyo, ika-ika.
Opo, parang maiksi yung isa.
Opo. Parang tinak.
November, December, January, February, March. Malapit na, eh, ano pa, malapit na mag, ano, apat na buwan na. Hindi pa gumagaling, ibig sabihin nagka-problema talaga to. Sabi ko nga, ang metabolism ng bata, sobrang tulin. <laughs> Sobrang bilis talaga. Dalawang linggo lang to kahit magang-maga to.
Yung mga sugat niyan, ang bilis maghilom.
Kaya lagi po siya natutumba eh, kasi parang walang balance yung ano niya.
Tuhod niya, no? May problema talaga.
Pero pero tumatakbo naman siya, ang kaso
Ika-ika.
Kikatag-kidag yung
ika oo,
Opo, gano'n.
parang gano'n, gano'n.
gaganon-ganon siya.
Opo.
Sige, bebe. Ayusin natin to.
Kamay, pagtaas na.
Kuha kang bandage, Roy. Hatiin mo lang yung bandage natin na ano.
Magaling na siya.
Bababa natin to, tumaas to. Nasargo yan, itong ano.
Mm.
Malamang may mataas na ano to. Kasi kung tumatakbo, dapa, wala yun.
Putulin.
Mm.
Sisiw lang yun. Ga-, sa balat lang tatama yun. Pero kung yung medyo may mataas, parang matutukod niya yung simento, doon lang magkaka-apekto to. Eh, putulin mo pa yan.
Gano'n.
Hindi.
O yung kalahati.
Hmm. Sige, sige, sige. Bu-, buka mo, buka mo. Buka mo. Hindi naman kasi ubra yung sobrang, ayan. Ito lang, putulin mo na. Ito.
Tsaka dati ano 'no, kada gano'n niya may tumutunog.
Hatiin mo, kaya mo ba nga ba?
Putulin.
Yeah, hatiin mo, ayan. Malapad masyado. Kunti lang sa bata. Baka makompress niya ng mga todo. Yun, tumunog. Tanggalin nyo lang to mamayang gabi ha. Yung matutulog siya. Kailangan to naka, ano, nakalaya pag gabi.
Tingnan natin. Tiis lang konti.
Oo, oo.
Mamo konti, Roy. Sige nga, lakad nga siya. Lakad ka nga, be.
Lakad ka din.
Lakad ka, be. Lakad ka nga, be.
Lakad ka.
Sige, lakad ka. Huwag mo hawakan, be.
Lakad ka na.
Lakad.
Punta ka doon sa kanya.
Lakad ka, lakad.
Lakad ka lang. Lalakad ka lang.
Lakad lang.
O, lakad lang. Sama kay Papa.
Lakad, lakad ka, lakad ka, dali.
Lalakad ka lang.
Tingnan natin, tingnan natin.
Dali na.
Sige, palakarin mo ang ganun. Tingnan natin.
Lakad lang. Oo, sige. O, tapos balik ka na agad. Dali. O, o, tapos balik ka.
Hmm.
Dali, dali.
Sige nga.
Ayos mo yung lakad mo.
Sige, mamaya palakarin niyo. Obserbahan niyo yung ano. Mga obserbahan niyo, mga tawagan niyo ako ng mga isang linggo. After Holy Week, tignan mo kung nagbago na. Kasi, inano ko na eh. Hindi naman ang pwedeng pwersahin yan eh. Kung ano lang yung tumunog, yun lang yun. Kasi, nakita niyo, hiwa-hiwala yung buto.
Yun nga po eh.
Oo. Kaya ako pinaglala lang, mabilis lang na yan.
Magchat-chat na lang.
Dalawang linggo, magaling na yan. Okay?